Yung nasiko po, ito po yung tubig.
Kailan?
Ano na po, mga mag 1 month na rin po.
Okay, lumubog yung dito mo, idol, oh.
Opo. Nasiko po yun. Kaya dalawa.
Napanood mo ba yung ginawa ko sa ganyan?
Oo po, yun. Kaya mo nahanap ko yun.
Tignan natin kung maaabutan pa natin, ah. Pero ngayon, isang buwan na yan, naghilom na yung ano yan. Mas maganda yan, dinala mo sa akin.
Masakit po siya eh.
Mas maganda. Mas madali pang ayusin pag may pain-pain pa, pero pag establish na, yung buto nyo, gumaling na, kahit anong gano'n nyo. Pero yan sa kanya, mas madali pa yan. Bakit? Yung pain na yan, ibig sabihin, hindi pa totally healed, magagalaw pa natin yan. May papakita ako sa'yo. Pero mas cellphone ko, par. Tignan mo yung ginawa ko sa kanya. Tabinging-tabinging ilong nito, pero naagapan natin. Kaso, gabi pa lang kasi nun, oo, dinala niya na kaagad.
Hindi na lang yun.
Kaya kahit pa paano, naagapan. Dali. Sa TikTok ko yun eh.
Yun ko po yan. Basta nakita ko po yun, sir.
Pero mas malala sa ito.
Opo, nakita ko.
Mas malala sa ito, tabing-tabing ito eh. Pero naagapan natin.
Opo.
Ito, oh, hindi nga pinakita ng TikTok eh. Ayan oh. Ayan oh.
Ah, opo. Ayan.
Amo, oh. S yung ilong yan oh.
Opo.
Siniko yan, gabi yan. Oh, ayan, pantay na. Oh, di ba?
Opo. Dumugo lang din po.
Eh, kahit kasi hindi mo galawin yan, or nung una pa lang, at least,
Opo.
na nagkaroon ng ano, difference. O yan, diretso na. Eh, kaysa naman ganyan, oh, letter S. Yan yung mga disadvantage ng matatangos ang ilong. Kasi, siyempre, yung buto nyo rito na malaki, pag nasiko talaga, prone kayo sa, matutupi kasi yun eh. Pak! Ngayon, pag tumagal, yung mga boksingero, nakikita mo yung mga ibang lahi, magtangos sa ilong, ganun yung ilong, pag ganun eh. Kami mga disappointed nose, wala kaming iisipin. <laughs> Okay. Masakit-sakit pa, no? Mas maganda nga eh. Ito, lumubog to, idol, oh.
Opo.
Bukan natin. Ayan ang lumubog kay sir, oh. Okay ba? May cellphone ka? Ayan ang lumubog, oh. Gumano, no? Okay. Ayan yung dulo. Gumano. Ayan, oh. Oh. Pero ng cellphone mo, para yung before and after mo.
Opo. Eh, napicturean ko po yun eh. Sinend ko po yun dito sa inyo.
Sige. Para mamaya, ikukumpara mo rin sa sarili mo kung may nagbago. Para sa sarili mo. Ayan.
Dali. Harap ka rito ng konti. Yan. Malabo yung cellphone mo eh. Ayan. Ayan, kita nyo naman pag ano. Ayan. Ayan. Kita nyo, ayan o. Tignan nyo yung lining. Ayan, mabingi. Okay.
Opo, yan, yan, yan.
Ayan, tinutukan ko talaga para saka yung ilaw, mas makukover niya pag ano eh. Okay. Dito ka, idol. Carl, huwag mo nang kunan yung ano, Carl, kasi baka magdugo ng konti. Tingnan niyo. Okay. Carl, kunan mo, Carl. Dito. Siya, pag ganito ka, magsha-shadow yung dilim eh. Dito ka. Yan. Sige, harap ka lang sa akin. Yan. Yan, yung ilong niya, yan na. Nabawasan na ng tupi rito. Kahit pa paano, yan na, yung guhit. Makikita niyo naman yung kintab. Pantay na siya. Okay?